Hare Krishna. Okay, so welcome po ulit sa aking YouTube channel, Homeless na Hare Krishna. Okay, so maraming maraming salamat po pala sa mga nag-follow at nag-subscribe. At shout out po sa inyong lahat. And shout out din sa mga silent viewers natin dyan. And <laughs> ayun guys. So sa channel na to ay meron akong apat na content, no? So first is ano to? Vlog Seva. <laughs> Hey, sabi nung nagmamotor. Vlog Seva, personal vlog, tutorials at sharing. So yung Vlog Seva is doon ko sinishare yung mga activities related sa Krishna consciousness like feeding programs, yun, mga festivals, mga programs, ganun. And sa personal vlog naman is yun lang, doon sinishare ko lang yung mga ano, mga like parang mga joke-jokes lang, mga ganun, or mga pasyal-pasyal, ano ba? <laughs> Mga personal na ano. Ayun, and sa tutorials naman is yun, sinishare ko kung ano yung paano mag-chant, ganun. And lahat din na related sa Krishna consciousness. So, like paano, ano yung mga dapat, ano yung mga prayers before mag-take ng prasad, mga ganun, maraming aspects. And sa ano naman, sa how say, itong sharing. Sharing naman is yun, doon ko sinishare yung aking mga ano, mga natutunan about sa philosophy ng Krishna consciousness.
Yun yung mga ilalabas kong mga content dito sa aking YouTube channel. So, makikita nyo yun sa aking playlist. Okay, so, ayun guys, papunta ako ngayon ng Radha Govinda Gaudiya Math, Quezon City. So, ngayon ay Linggo, Sunday Feast. And actually, medyo late na ako, alas 12 na eh. So, actually, meron din akong sadya. So, gusto ko lang malaman kung anong schedule ng, kung mayroong program bukas kasi appearance day ng aming Gurudev bukas. So, aalamin ko lang kung anong oras ang program nila dahil, you know, busy-busy din tayo. <laughs> Busy-busy, di ba? And yun, para makapag, ano tayo ng ating time management for tomorrow, di ba? So, kung umaga, yung program, alam na natin yung gagawin natin. Pag hapon naman, di ba? So, ayun. So, hopefully, may program bukas. Okay? Okay, so andito na ako sa Sri Radha Govinda Gaudiya Math. Ayan. Pasensya na, baliktad eh. Pasok na tayo. Oh, Haribol. Ramones! Ramones na Ramones, bagsa mo ngayon. Ah. Ano, kumusta?
Okay lang. Saan galing, Prabhu?
Bahay. May program ba?
Naglakad ka lang? Oo.
<laughs> Program.
Naantay lang yung ano, yung tawag ni Prabhu Radhakanta.
Ah, oh, magle-lecture siya. Ayun.
Hindi ka nakabike ngayon.
Gusto mo na maglakad ngayon eh.
Ah, naglakad ka lang?
Hindi, nag-ano din ako. Sumakay. Pero gusto ko lang mag-ano. Ayoko muna mag-bike. Kumusta ka dito sa temple, Prabhu?
Okay lang. Maganda naman kalagayan ko. Temple eh.
<laughs> Siyempre, temple yan eh.
Tuloy-tuloy yung pagbablog mo ha.
Alright.
Mukhang yung biyahe mo papunta rito sa temple, binalag mo talaga.
Siyempre. Hindi, dyan na ako nag-start lang sa taas. Hare Krishna. So, pasok na tayo. Hare Krishna. Okay, so, ito yung aming worshipable deities, Sri Chaitanya Mahaprabhu and Sri Sri Radha Govinda. Sri Sri Radha Madhav.
Srimati Tulsi Maharani, Guru Parampara. The Six Goswamis, Srila Jagannath Das Babaji Maharaj, Srila Bhakti Vinod Thakur, Srila Gauraksha Das Babaji Maharaj, Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada, Srila Bhakti Pragyan Keshav Goswami Maharaj, Srila Bhakti Vedanta Swami Maharaj, Srila Bhakti Vedanta Vaman Goswami Maharaj, Srila Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj. And ito yung aking Gurudev. Ayan. Si Srila Bhakti Vedanta Madhav Goswami Maharaj, Srila Bhakti Vedanta Tirtha Goswami Maharaj, Srila Bhakti Vedanta Srila Van Goswami Maharaj. Ayan. Okay. So ngayon medyo wala pang mga bisita. Hindi pa nagdarating ang mga devotees.
Rama Rama
Jai Srila Prabhupada ki jai.
We will know all about him.
Hare Krishna. So after ng Kirtan
We will base our class today about his life.
at
<clears throat>
Artik is Harikatha. So ito ay ngayon ay appearance day. Disappearance, appearance day.
Disappearance.
Disappearance day ni Madhva Acharya,
Madhvacharya.
one of our great acharyas sa ating line, Sri Madhva Gaudiya Guru Parampara. So we will hear his glorifications.
Sri Madhvacharya, and we'll know who he is by listening to this <clears throat> reading. Madhvacharya took Diksha at age 5, Sannyas at 12, and left home. So 5 years old lang siya, nabigyan na siya ng Diksha, ng Diksha mantra. And then at 12 years old, Sannyas, nabigyan na siya ng Sannyas mantra. And then umalis na siya sa bahay nila. He appeared with a mission to fight and defeat Sankara's Mayavad or impersonal philosophy. By giving a pure interpretation of Vedanta Sutra, he promoted pure theism. He named his innovative Shastric explanation Dvaita Dvaita Vada. Jai Govinda.
Hare Krishna. So after ng program, meron kaming Guru Puja.
Hinanap ka ni Manmohan.
Guru Puja after ng Harikatha. Alright. Jai Shri Jagadish Prabhu ki jai.
Hare Krishna. Okay, so after ng Guru Puja, meron kaming vegetarian prasadam. Ayan. Ano ba yan? White rice, yellow rice, toka. At ano to? Dal. Pakora. Alright. Nanginginig na ako sa gutom. <laughs> Hare Krishna. Okay, so tapos na yung program. And ito, pahinga lang ng konti. And uwi na ako. So, ayun nga guys, good news dahil merong naka-schedule na na program for tomorrow para sa appearance day ng aming Gurudev. Sila Vidyalankar, sila Bhaktivedanta Madhav Goswami Maharaj. So, bukas ng umaga ang celebration, starting ng umaga. And hopefully, umattend yung mga God brothers and God sisters, no, sa India. Sa India. Solid din ang celebration ng appearance ng aming Gurudev, sa iba-ibang temple. Last year, ang ganda ng, basta ang dami, grabe. Naka-over me, <laughs> nakakaano, wow, papaganon ka. Wow! <laughs> So kanina naka-live yung Vidyalankar Bani, dumaan sa Facebook, sa wall ko sa Facebook. Eh, hindi na ako nanood kasi ongoing yung program dito. So medyo pahinga lang ng konti. Ang init pa sa labas. Alas, anong oras na ba? Mag-aalas 3. Oo, mag-aalas 3 na yata. Okay, so maraming salamat pala sa mga nag-subscribe and nag-follow. Shout out sa inyo ulit. Shout out ulit sa inyo. <laughs> Ah, sarap ng hangin. Okay, so ayun guys, i-vlog ko rin bukas yung appearance day ng aming Gurudev. And ayun. Kita-kita tayo sa next na video. Hare Krishna.